Hey guys, kung sakali man gamit nyo pa o balak nyo bilhin isa sa 10 smartphone na to, kaya huwag na kayo magdalawang isip na bilhin yan dahil sulit pa rin ng mga yan. Starting dito kay Xiaomi Mi 11T. Almost 3 years old na ang smartphone na nung unang release date niya. At kung sino man ang may gamit pa sa smartphone na to, or kahit balak nyo bilhin to or makipag-swap sa inyo. Yes guys, napakasulit pa rin ng Xiaomi Mi 11T. Unang-una, kung titingnan nyo sa marketplace ng Facebook, nasa around 10K pa din siya. At kung itatapat mo si Xiaomi Mi 11T sa mga bagong smartphone sa mga ganitong presyo, eh nako po, still kahit napakaluma na ng smartphone na yan, eh mas maganda pa rin yan sa mga over na specs ng Xiaomi Mi 11T kumpara sa napakaraming smartphone ngayon. Pangalawa, ito si Realme 10 Pro Plus 5G. Nung unang labas ng smartphone na to, napakaganda ng smartphone na yan para sa akin. At still kahit meron ng 12 Pro Plus 5G, eh napakasulit pa rin na yan. Dahil naka-AMOLED 120Hz curved display yan, same ng bagong 12 Pro Plus 5G. Siyempre, ang isang gusto natin sa Realme, eh kahit luma na, still updated pa rin ng mga Android version. Kahit na pag-iiwan na to, still hindi pa rin siya agad lumuluma compare sa ibang mga smartphone na swerte na merong isang Android update. Saka sa performance, still napakasulit pa rin yan. Dahil naka Dimensity 1080 5G siya. Kung pang games lang at pang social media, hindi kayo mabibigo dyan. Pangatlo, kailan lang nilabas ng Tecno Pova 6 Pro 5G. At hindi ibig sabihin na hindi na worth it ang Pova 5 Pro 5G. In fact guys, lalo pa nga siya naging worth it itong Pova 5 Pro 5G sa paglabas ng bago. Dahil hindi lang almost identical sila ng specs ng dalawang smartphone na yan, eh dahil sa mas mura na ang Pova 5 Pro 5G ngayon. Madalas nasa around 8,000 lang siya pagka naka-sale. Compare mo naman sa Pova 6 Pro 5G na 12K yung SRP. Same processor lang din sila na merong LED lights din sa may likod. Lamang lang sa may charger saka sa may display yung bago. Pero overall goods pa rin ang Pova 5 Pro 5G ngayon. Next naman, kung gamit niyo pa rin ang OnePlus Nord CE2 Lite, still wag niyo munang papalitan yan. The same processor pa rin naman yan ang sumunod sa kanya na mas bago. Dahil sinapakasulit pa rin naman ang luma na yan. At kung sakali man isa sa inyo ang pinag-iisipan na bilhin yan, is hindi na kayo lugi dyan. Lalo kung makakabili kayo ng around 8,000 lang. Mas malakas ng konti ang Snapdragon 695 5G kumpara sa may Dimensity 680. Saka mas optimized pa. Goods ang smartphone na yan sa mga gusto ng malinis na Android experience na halos walang bloatware. Dahil dyan talaga nakilala ang OnePlus. Tapos napakalinis pa at napakaganda ng UI compare sa mga ibang brand na puro mga bloatware yung mga naka-install. Halos stock Android guys ang OnePlus at meron decent na camera saka performance. Next naman itong napakamahal na Infinix Zero Ultra. Huwag niyo munang papalitan yan dahil napakasulit pa rin yan at napakaganda pa ng design. At lalo napakabilis pa ng charger. At napakataas pa ng camera. Sa processor okay pa rin naman yan kahit pa medyo mababa na. Pero kung mabibili mo lang yan ng around 10,000, Eh sobrang panalo na yan para sa akin. Dahil para ka lang bumili ng Infinix Zero 30 4G na naka G99 lang sa may presyong 10,000 na SRP. Siyempre doon na tayo sa Mi Zero Ultra na merong overall na mas magandang specs, mas malakas sa processor, mas mataas sa camera, saka sobrang bilis sa charger. Next naman itong isa sa pinakapaborito nating smartphone last year, itong si Narzo 50 Pro 5G. Still ito pa rin ang pinakamalakas na Narzo na mabibili nyo ngayon. Pero syempre mahirap na rin makabili na to. Kaya kung gamit nyo pa rin ang smartphone na yan, eh suggest wag nyo munang papalitan yan, lalo kung wala pa namang problema yung smartphone nyo. Dahil sa manipis na design niya, malakas sa processor, at syempre AMOLED 90 Hz sa display din. Last year lang napakadalas mag-sale niya sa around 6,000 lang. At I think kung nakabili kayo ng smartphone niya sa ganyang presyo, eh mahihirapan kayo maghanap ng kapalit ng mga bagong smartphone na lumalabas ngayon sa specs ng Narzo 50 Pro 5G. Dahil wala kayong mabibiling bagong smartphone na meron kasing gandang specs ng Narzo 50 Pro 5G sa halagang 6,000 to 8,000 na presyo. Pangpito sa mga takot sa mga dead boot dyan, ito si Poco X5 Pro 5G, buhay na buhay pa din. At may almost brand new na performance pa rin sa ka-design at napakalinis pa rin, lalo-lalo sa may color yellow. Still guys, masyadong malakas pa rin ang Snapdragon 778G 5G ngayon. Lalo pa kung nabili mo lang siya ng around 10,000 last year nung mga nagsisale nga siya, bago pa siya i-phase out. Halos kasing lakas lang to ng Poco X6, pero mas gusto ko to dahil mas magandang design ng Poco X5 Pro para sa akin. Dahil sa mas premium build na design compare sa may Poco X6 na plastic build lang. Kaya para sa akin, goods na goods pa rin ang Poco X5 Pro 5G ngayon. Susunod ditong si Blackview A200 Pro. Maganda pa rin ang phone na to. Huwag niyo munang papalitan kung gamit niyo siya ngayon. Dahil puro mga naka G99 pa rin naman ang mga lumalabas sa mga smartphone ngayon. Tapos napakataas pa ng kanyang charger na meron 66 watts. Tapos 108 megapixel. Tapos meron pa siyang AMOLED curved display na naka 120 Hz sa display din. Halos same specs to ng Infinix Zero 30. Kaya still guys, sulit pa rin ang Blackview para sa akin. Pangsyam itong si Infinix Zero 5G. Grabe, napakamura na ito sa mga second hand sa marketplace sa Facebook. Kung sakali man bebenta nyo ang Zero 5G nyo, eh baka malugi pa kayo. Dahil nasa around 6,000 to 8,000 lang yan, depende sa condition ng smartphone nyo. Wala kang mabibiling bagong smartphone sa ganyang presyo na meron kasing gandang specs ng Zero 5G ngayon. Mas okay na i-keep nyo muna ang Infinix Zero 5G nyo kung wala pa rin naman problema. Dahil pagka binenta nyo nga yan, eh baka mura nyo lang siya mabili. Tapos mahihirapan ka na maghanap ng kapalit na smartphone sa mga ganyang presyo na pagbebentahan niya. Kaya mas okay mo na huwag nyo na siyang papalitan, wala pa naman problema. At lastly, ang almost perfect na smartphone para sa akin last year is itong si Tecno Camon 20s Pro 5G.
Sobrang sulit pa rin yan kahit palabas ng bagong Camon 30 series. Maganda pa rin yan lalo sa may camera. Maganda rin yung kanyang display. At lalong malakas pa na processor. Kaya huwag muna kayo magtatangka na palitan yung smartphone na yan lalo kung hindi naman kayo nakaka-encounter ng problema. Baka mahirapan kayo maghanap ng kapalit sa pagbebentahan ng presyo niya ngayon. And in case yung 10 smartphone na napakasulit pa rin ngayon at huwag niyo munang papalitan kung gamit nyo pa rin. Thanks for watching!